Congrats mga pinangga sa atoang kini mga pinanggang one nine three, no? Bahaw na to mga pinangga one nine three. Congrats kayo ninyo tanan mga pinangga kutob sa mga nakakuha sa one nine three na to. Unya mga V I P mga pinangga, uh, kuhaan ninyo ako ang gitext hangtod mga pinangga sa alas singko. Okay, kuhaan ninyo akong gitext mga pinangga hangtod mga pinangga sa alas singko sa hapon. Ayaw ninyo kalimti mga pinangga. Unya sa tanang mga subscribers o mga followers sa ManoyTomas T V, subscribers o Manoy Tomas mga pinangga sa tuang YouTube channel, ay mo kalimot mga pinangga sa gusto mga pinangga magpa-V I P, text lang yun sa tuang cellphone number zero nine six seven nine six two six three nine two, zero nine six seven nine six two six three nine two, zero nine six seven nine six two six three nine two mga pinangga.
Grabe nindota sa
Unya sa tanang mga pinangga nako nga wa pa ka subscribe mga pinangga sa YouTube channel, i-subscribe ninyo ManoyTomas T V mga pinangga. Ayaw mo kalimot mga pinangga. Karon mga pinangga na ako ihatag mga pinangga ninyo tanan. Kutob sa mga nakalantaw karon sa tuang live. Kuhaan ninyo mga pinangga ang kini mga pinangga para sa alas singko. Okay. Para sa alas singko mga pinangga. Okay. Para sa alas singko, kuhaan ninyo mga pinangga ang kining uh, three four two. three four two three eight four. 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 three four two three eight four og one seven nine. three four two three eight four one seven nine. three four two three eight four one seven nine. three four two three eight four one seven nine mga pinangga. three four two three eight four one seven nine. three four two three eight four one seven nine mga pinangga. three four two three eight four one seven nine. three four two three eight four one seven nine mga pinangga. Unya <clears throat> ang S T L nato mga pinangga, kuhaa mga pinangga five one two S T L niya. five one two mga pinangga S T L. five one two mga pinangga S T L. Okay. Unya ang atoa mga pinanggang six digit Kuhaan ni mga pinangga seven four six nine four, seven four six nine four, seven four six nine four eight, seven four six nine four eight, seven four six nine four eight, seven four six nine four eight mga pinangga. Sa atuang six digit mga pinangga, seven six four nine four eight, seven six four nine four eight mga pinangga, seven six.